Napadpad kami ng Lower Antipolo at dumaan kami dito sa S M Cherry Foodarama. Saktong-sakto dahil gutom na kami at nakita nga namin tong KyuKyu Ramen ninety-nine. Since binuksan na naman ang aircon sa Antipolo, saktong-saktong humigop tayo ng sabaw for today's video. So ito nga pala ang kanilang menu. So para hindi kami mag-agawan, umorder na lang kami ng tigi-isa since dinner naman na. So ang akin pong in-order ay cheesy ramen tonkotsu. So sinamahan din ito ng apat na pirasong gyoza. So grabe, nakakatakam. Napaka-creamy nito guys. Ito naman kay Sir Levi, special spicy tonkotsu ramen. At ito kay Lucas, spicy Ichiban ramen dahil mahilig talaga siya sa maanghang. So ito, hinalo-halo ko na yung sa akin. Eating time na! So, feedback time tayo. Siyempre, kaya nga tayo nag-vlog. So, so far naman, masarap naman po ang kanilang ramen and gyoza. So, ito, gutom na gutom lang ba ako? Pero nasarapan naman ako, nabusog naman ako. Sapat naman siya sa akin yung servings nila. Kay Sir Levi, sabi niya sa akin, nabitin daw siya. So, ayun. Si Lucas, nabusog naman. So, depende talaga sa cravings mo, no? Yung service time naman nila, upon ordering naman, mabilis lang naman, di naman kami naghintay ng matagal. Sinerve naman siya ng hot and fresh. Tapos ito nga, tinungga na namin yung sabaw. Humigop na kami sa mismong bowl. Si Sir Levi, hindi na siya nahiya. Talagang humigop na siya sa mismong bowl. Ako tingin-tingin pa ako sa paligid niyan. Pero maya-maya, ayun, humigop na rin ako. Nagbilang ako ng one, two, three, higop! So, so far, nine over ten, nag-enjoy, nabusog naman kaming mag-anak sa pagkain namin dito sa KyuKyu Ramen ninety-nine. So, punta na rin kayo dito mga taga Lower Antipolo. Thank you for watching. Mommy Zha Nale, your mommy vlogger. Follow for more.